Hi guys! So, for today's video ay nakatanggap ako ng regalo galing sa kaibigan ko. So, maagang pamasko po siya. <laughs> So, ayan. So, sabay-sabay natin buksan at malalaman kung anong laman nito. So, ito po siya. Hindi ko pa alam kung anong binibigay niya. Ayan. Ang kaibigan ko. Ayan. Lagi yan siyang nagbibigay sa akin ng regalo. Parang, ang sweet, sweet, sweet niya. Ano to? Ah! Oh, it's so nice! Ayan. So, it's so nice. Oh, alam niya talaga na mahilig. May clip kasi ako. <laughs> Ito, ang clip ko. So, ayan. Try natin. Ay, ang ganda. Ang ganda. So, ayan. <laughs> Okay. Ayan po ang una niyang bigay. Tapos, <laughs> wow, so cute. This flower, but how to? Paano to? How to? Ah, yeah. So <laughs> my husband, no.
You know.
<laughs> Than me. So, ayan. Oh, so cute. Wala, I like the flowers. You know that I like flower. And then the last one is, oh my God, I don't know <laughs> what's this. Oh, I know. I know already what is this because last time she gave the same with this. Oh my God, so cute. Oh my God. OMG. So cute. This, guys, look at this earrings. She gave me earrings. What you call these earrings? I don't know. Like this. Ay, natanggal siya. Uy, ang cute. Ang cute flowers. So, ayan siya. <laughs> Ayan. Ayan po siya. Ang cute-cute niya. So, ano na natin. Isukat. Alam niya kasi mahilig ako ng mga ano. Pareho kasi kaming mahilig ng mga bulaklak. Dati ang binigay niya is guitar. May ano din siya kami. Ayan. Hello, ang cute. Dati binigay niya guitar. Ganitong style, pero guitar yung ano niya. Ngayon, blomsta.
Uy. Oh, so cute! Oh my God! Ayan. So, ayan po ang binigay niya sa akin. So, parang gagamitin ko na. Palitan ko muna tong ano ko. <laughs> Ito kasi ang earrings ko. Kita niya kasi na mahilig din ako sa mga parang same sila ng ano, ng clip, ng style. Yun, oh. <laughs> Paano ba to? Saan naman yung camera ko? Ayan. So, kailangan ko na siyang gamitin. Pwede ko siyang gamitin araw-araw. Gold po ang binigay niya sa akin. Ayan. Diba? Ganda. Ayan, thank you so much guys sa inyong support sa akin. Sa palaging andyan. Thank you, thank you so much. So, ganyan ko siya. Cute-cute niya. Ayan. Bali, tatlo nang nabigay niya ano, sa akin yung earrings. Yung una naman is yung heart. Tapos, yung pangalawa is yun ganito, pero guitar yung dito niya, pinakadulo. And then ngayon ito, Blomsta. That's why alam ko kung anong, kasi ang sisidlan talaga niya, yung binigay din na nung unang dalawa is heart din. Ayan. Thank you so much and have a nice day everyone. God bless you all.